Pasensya na kayo, kami namamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siyawi ng magagandang himig.
Dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay.
And pupunta kami sa food trip. Masarap yung food doon. Lalo yung kanilang pansit, masarap. At saka yung pork nila. Yan, masarap din. 99 pesos sa crunchy. Yan, dito na pala. Ito yung food trip. Ayan. Harap siya ng St. Dominic. Ayan, harap ng St. Dominic Savio Parish. Savio Savio Parish. Ayan. Ay, hindi pala harap, sorry. Banda-banda dito pa ng konti. Ayan, konti, ano na lang, mga 10 hakbang na lang. Ayan. Ayan si Debbie, ito yung ano, oh, ito yung food trip na masarap. Ayan. Dito sa ano, Luna pa ba to? Anong street po to? Pag-asa? Ah, Pag-asa po pala. Pag-asa ito. Ito Pag-asa to. Thank you.
Pagkatapos ng aming caroling ay kakain kami sa isang maliit na restaurant. Tapos doon na namin nahatiin yung pera na napangarolingan namin. Nakakatuwa dahil first time ko itong sumali or sumama sa caroling. At okay naman, maraming nagbibigay kasi makilala rin naman ng mga kaibigan namin na taga Mandaluyong, kaya okay yung mga bigay sa amin. Ito sa katabi ko si Tita Heidi yan. Ayan. Marami siyang kilala sa Mandaluyong kaya madali ang aming pangangaroling at nakakatuwa talaga. <laughs> Ayan. Iba-ibang amount ang binibigay nila. May malaki. <laughs> Nakaka-amaze. Ayan. Itong restaurant na ito ay sa Pag-asa Street. HP Food Trip. Ayan. So, sakay lang kayo ng tricycle at dadalhin kayo dito. Masarap ang pagkain nila at talaga namang hindi kayo magsisisi.
Yan, kumakain na sila ng pansit.
Ng mga caroler.
Ano in order mo, Mila? Ano po? Ano po in order ko? Ano po? Ano? Ano in order nyo? Nakalimutan ko na.
Ba't nagtipid kayo tatlo kayo dyan?
Hindi, ang in-order. Sinabi mo ba in order mo? Ano ba in order mo? Ito yung in order namin. Ano in order ko?
Ah, ayan tayo eh.
Ano? Katulad sa kanila. Ano yun? Pork chop. Eh, walang pork.
Ang tawag dito guys ay guwapings. Ito ay pork chop. Crunchy, may sauce, maraming kanin, malaki yung hiwa ng pork, kaya mura. Ayan.
20 pesos ang kanin, ang sarap.
Ito ay karagi, 120 pesos kasi wala na yung guwapings. Naubos na raw, kaya itong in-order namin. Ayan, chicken, tapos crunchy.
Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.
Sinabi ko.
Hello, tapos na kami kumain ni Mila. At saka ng iba, ayun oh. Ah, dito tayo, dito tayo. Ayan na ang mga anech, anech. Ayan tayo eh. Ayan. <laughs> Ando na. Hello, ayan na kami. Uwi na kami. Naghatian na.
Bye-bye.
Ayan. Secret ang aming hatian. <laughs>
Secret.
Secret. O, diba? Ayan.
Ganda nito. Magkano bili mo niyan?
Bigay sa akin ng taga ano?
Magkano kaya?
24, mga ngaroling kami. Ako na magbibigay ng sobre kasi last day yon.
Last day, last
Sana ano kami magtitig 2,000 o 3,000.
Bukas yan.
Inshallah. Sabi nga sa Arabo, inshallah.
Inshallah.
Inshallah, habibi. Mafi mushkila. Bukra, katir, fulus.